Tara, samahan niyo ako, guys. Magpasalon dito sa Apalit, Pampanga. Huwag kang magpapatalo, kailangan mong maganda pagdating ng Pasko at bagong taon. Para pagdating ng 2025, maganda ka, full blast hanggang 2026. Actually, may target talaga akong salon, kaso nga lang wala dun yung mga nurse nila. So, ayun, buti lang may nakakita ng bagong bukas na salon. Kaya nakasali pa ako sa 50% off. Bago nga naman kami pumunta sa salon, syempre nag-aya muna yung anak kong kumain dito sa McDo. At late na rin kasi kami nagising, tanghali na. So dito na kami nananghalian bago kami pumunta ng salon. All time ready, di ba? Yes. Okay. Konti lang ha.
So yummy and so big.
<laughs> Bubusugin ko nga muna rin si Iya para hindi tuyuin to sa pupuntahan namin. At syempre gugutumin ko muna kayo bago tayo pumunta sa salon. <laughs> At dahil diet ako, mango pie muna ang kakainin ko. Tapos sa kanya na lahat ng mga in-order ko. Fast forward na natin, napakatagal kumain. Charan, nandito na tayo sa Rose Beauty. Teka lang, magpa-park lang kami, ang hirap maghanap. Siya muna eka magba-vlog. At ito na nga, nakapasok na tayo. Ang ipapagawa ko nga pala is manicure soft gel extension. So, sa dami ng promo nila, nagpa-add na din ako ng foot spa, scrub, and pedicure with soft gel extension. Siyempre, magpapaayos na rin ako ng eyelashes and eyebrows. Lubos-lubusin na natin yung pagpapaganda, no, habang naka-promo pa sila. As you can see naman, kanina pa nila ini-start yung soft gel extension ko sa kamay. Thank you nga pala sa ating mga magagandang servicer na kasing ganda ko. Oh. Yung mga service nila dito is talaga namang full blast kasi napakababait nila, then hospitable din sila sa mga customer nila. So, ito na nga pala yung result. Ang ganda. Sa sobrang ganda, namimiyok-miyok na ako. Wala na nga pala kaming time kaya hindi natapos yung eyelashes, foot spa, and everything ko. So, babalik na lang kami bukas para magpa-eyelashes at yung mga hindi pa nagawa. Grabe, oh, napakapulido ng gawa nila. So, ano pang hinihintay nyo habang promo pa? Tumakbo na kayo dito. Ito nga pala yung mga price list nila. Kung ano yung nakasulat dyan, kalahati lang nun yung ibabayaran mo. O, diba ang mura? O, hanggang December 15 na lang to. May ilang oras at araw na lang kayo. Kaya let's go na here at Rose Beauty.